Okay, isa-isa natin na Rolls Royce. kano bili mo sa Rolls Royce? I I am not familiar. Oh, come on. Ano oh, come na, sa on. Sa ano yata? Bumili ka na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili, binili? No, I know the price. Oh, yeah. oh, tell us, pero tell us. ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment oh, so na. So, how siya. much is the Rolls Royce? So, the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. Rolls Royce isang kotse lang 'yun. What else? Um, the Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22. Twenty two million. How many Pwede Maybachs? Pwede pa nating pakita sa screen. Kami hindi nakakaalam um, ng kotse na hindi na yung mo kung ano yung pinagsasabi ninyo. Eh, <laughs> <laughs> eh kayo siguro, nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... <laughs> Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? O, oh, ilan, mer ilan ang Maybach mo? Meron Isa lang po. O, oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley? Wow. Mag magkano mag yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new? All brand new? Um, yes po. Alright. right. Uh, ilan Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63? Ano yun? Benz. Benz? G63? Uh, is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. G -wagon. How much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million? W one vehicle only? Or what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung S SUV? Escalade? Yes. Oh, magkano? Parang yan, mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang? Uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each? Ah, uh, yung isa, 8. Yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Ah, uh, uh, SUV rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. Mm, how much each? Parang na sa 11 din yata siya. Eh. 11 million each. Mm, what else? Yung suburban. Suburban. Hmm. Ah, oh, ilan? Isa lang po, pero I bought that here. Oh, eh, local. Eh bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo binili mo sa local dealer dito? Oo, oh, local dealer. Oh. Ay Ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung suburban po. Oh, magkano? Parang nasa three lang yata siya nun. Three million? Oh, oh. Brand new? Second hand? Binili mo? Second oh. hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new. Apa. O bakit bumili ka na second hand sa suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili na second hand eh? Kasi yun lang yung available, yun kasi that was the time, na... at that time it was pandemic, so that was the time na yun lang ang available niyang unit. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, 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 no po. Mm, when? Pa Since 20, 22, 21. 2022? May, may 2021 pa po. Ah, uh, 2021. Mm -hmm. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. O kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa rin sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. O, bukod sa mga nabanggit mo mga sa, sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8, I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Uh -huh. Sa dami. Apa. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is Papu autobiography? Uh, ano yan? Range Rover. Oh, may 2016, Range Rover ka pa pala. di mo sinasabi sa akin, oh. Range Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the Defender. Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range Rover po. Okay, How, much, how much did you purchase? 16. 16 million? Mm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Hmm. What else? Aside from Range Rover? Sabi Defender. Mo? Defender. Ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag Ilan? Isa lang po. Il magkano? Nasa parang 7 yata yun. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoque. E, ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. O, oh, parami ka pala Range Rover. oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. O, oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa? Okay. Hindi ko na maalala yung iba eh. Sa dami talaga Hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday? Iba-iba? Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may back naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung na, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade Range Rover ilan? GMC Suburban G63 di ko na nga 19 yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba?